Kuan sanay. Naro ta chiko sanay.
Nang naro guys ay naro.
Nya kanang tang gamay oh.
Kato kay Chico.
Kay kuan.
Kito kay nako nay nabuktot.
Geng geng.
Ta sa Buntod Biya guys. Mo na ang welcome nila guys. Tara kay maglakaw na ta, maglakaw. Ah. Mo na primero na tong makita diri pag katkat na to sa Buntod Biya guys. Mo ning Divine Mercy. Mo na.
Go!
Hi guys, narata karon sa Buntod Biya, wad makatkat na ta.
Lala lala, nagpagwapo guys. Ay, grabe naong.
Let's go na, let's go, let's go.
Ah, hi guys.
Ah, let's go na.
Akyat kami ng hagdanan, one thousand kahagdanan.
Mukatkat na ni guys kay ubang vlogger guys, kay tamaran kay mo dag video pakatkat. Kita atong videohon pakatkat ug unsa gid kakapoy.
Uy, abante siguro maglakaw. <laughs> Kay og magyaya pa no, grabe ka kuya.
Oh, sa tabi kay murag ka ngayon man eh.
Mo ni guys ha, mo ni. Sugod pa lang eh guys, halhal na ta.
Video sa ubos ron.
Hi guys, pakat ka tabi pa.
Oh, oh, ubos kayo yung video ubos.
Pa ka
Mo na guys ang paubos guys ha.
Piste ni
Lugsungon kayo. Iposa na to ni guys kay pag pag layo-layo na.
Tabi buyag.
Tabi bayag.
Pa lakaw na si Jill.
Oh, lakaw. Hi guys, nahirapan na kami sa kalisod. Tara mo, nabili ko sila.
Hmm. Way may picture, may video. Mo na ni guys ha. Ang gusto mo nga rin sa Buntod Biya, nga rin lang mo kay sakto kay exercise sa inyo ha. Sa mga wala pa ka nga rin. Kay katong kamahalan, wag gid mo nga rin guys, kay daghan kay tao. May ron kay solo na mo ang Mount Bihia. Guys, huwag mo nga rin magbuntod Biya guys, magihan niyo na yung globe.
Hi, guys, grabe na gid guys.
No guys, ipakita ang mga view bi.
Nagito? Ah.
Mo na ang view sa ato ang buntod.
Grabe guys. Hi. Pangkapoy na sila guys, inom tubig, pa na po tubig eh.
La, hutba.
Ano, gut na bugnaw ra na.
Ano na?
Sorry, sorry.
Grabe na lang guys. Na.
Be, ira, J.
Nay. Grabe guys, grabe na guys.
Dire ka kuya. Kay tanaw, tanaw ka to eh.
Isa pa.
Pungko nga to.
Ato igbaw.
Hala, hala. Magwer na ka guys, taraw guys. Na, hala, hala, hala. Dagan, mataga ka. Na, margunggoy guys, kat na guys. Oh. Mga bata ay, asa na itong pahuyan ni ron, grabe inita. Asa na itong pahuyan ni, grabe inita gid.
Kamiya sa hangin eh.
Te, picture ko te.
First time na nakari guys. Taga bukid ni guys.
Picture ko ba? O dila ka tindog ila ka te picture.
Sige.
Kani.
Kuan sanay. Naro ta chiko sanay.
Nang naro guys ay, naro.
Nya ka tang gamay oh.
Kito kay Chico.
Kay kuan.
Kito kay nako nay, nabuktot.
Ging ging. Tama na.
Te, picture ko te.
Iksa lang, iksa gamay.
Cellphone be kay mato ko biyay.
San iksa san.
Picture lang kuan.